Para kay punong barangay Nenita Fortun, asin teacher ninyo Christopher Beloro kan San Jose Integrated School sa Barangay San Jose Pangaraon, Nabua, Camarines Sur, dakulang kagianan nanggad ang pigkonstruir na water system sa saindang eskwelahan kan Ako Bicol Party List. Sabi ninda, may gripo man daa kuta sa loob kang eskwelahan, alagad maluya ang pigbubulos na tubig.
Napa, napakalaking tulong po sa barangay namin and sa school ang project na binigay ng Ako Bicol Party List. Dahil uh, totoo lang, ang problema namin is the potable water supply.
Lalo na po ah, yung water supply na ibinibigay sa amin coming from the N A W A D, ah, start pa lang ah, ng six A M wala nang water. O, tapos hanggang mag, hanggang maghapon wala wala pang su- tulo yung tubig. So through this, malaking tulong po ito sa aming community kahit kahit walang walang tulo yung N A W A D na diyan sa ano. So yung supply ng tubig coming from the A K B water system, napakalaking tulong po nito sa amin. Hindi na po kami mahihirapan.
Labi an saindang pasasalamat sa partido, huli ta solar-powered man ini kaya dai na ninda kaipuhan pa nin kuryente para magamit ini. Kasabay kaini, ang promesang papangatamanan ninda ini.
Uh, y- mga residents dito sa San Jose, uh, natutuwa, sobrang natutuwa sila dahil sa pagkakaroon ng ganitong project na nanggagaling sa Ako Bicol Party List.
First, dito sa school, nagkaroon po kami ng ah, potable water supply system, which is yung required ng uh, required ng uh, WINS program ng DepEd, wherein ah, dapat daw ah, safe drinking water for the students. And ah, yung level namin doon sa ano sa WINS, nagkaroon po kami ng two-star award this year. Ah, that is because of the ah, solar-powered water system ng ng ano ng Ako Bicol Party List.
Biyernes, Marso kinse, kan ikondusir ang turnover ceremony, kung sain presente man si Ako Bicol Party List Congressman Attorney Raul Angelo Jil Bongalon.
Depende sa design pala, no? So if the design is just like this, this is a five million worth of uh, project. Ah, tatlong tangke, tatlong tangke, uh, solar panels, walo, and uh, so filtration process, and of course, duwang uh, gripo na pag uh, magiging main source kan tubig.
Sa parehong aldaw, pig inaguraran man ang solar-powered water supply system na pigkonstruir kang partido sa Zone three Barangay Francia, Iriga City.
Ang mga ah, source of water igdi samo itong ah, pump well and deep well and jetmatic, talagang ah, very ma- very expensive. So dakulon ah, mga kuyan na dai na dai man affordable na makabakal kayan. And ang barangay nga nagtato po kami pero di sapat na para ikatao gabos. So pasalamat po kami kan in behalf po kan barangay council kan Barangay Francia na nakakuha kamo kami kay ning solar water system ka. Salamat po Congressman uh, Elizaldy Co and Congressman Jil Bongalon kan Ako Bicol Party List.
Taong twenty nineteen, kampo na ni Ako Bicol Party List Representative asin Committee on Appropriations Chairman Elizaldy Co ang nasambit na programa na obheto makapag-supply sa mga lugar na nagsasakit sa makukuha ng malinig asin salbadong tubig. Sa presente, one hundred four solar-powered water supply system na ang napagibo kang partido sa Camarines Sur, asin poco mas o menos four hundred na sa bilog na rehiyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.